Oh, kininam, di na kanya window pa naman ah.
Ay, yung aso. Ang <laughs> cute ng aso. Ay, ang ganda pa naman ng balahibo ng aso, oh.
Gusto ko ang kuhanin kung hindi lang sa ano.
Yan.
Hindi, awit mo rin ang aso?
Madi, aso dato talaga.
<laughs>
Apay ka ten.
Madi, inala damanong ti karuba.
My pansit, my goodness.
Hmm.
My pansit.
Ititag ko yung driver ka, madi na may.
Yaman na farm. Ayaw.
Ayaw gaya niya.
Kinibabali?
Ayan. Yung renta nila dito is one thousand five hundred.
Yaw. Ipapassport na na. Yung passport, hindi padpadawat ni Maria nga aso kada passport na.
Tatlo sila dito. Hati-hati.
Hindi nakuha na ng passport.
Uh.
Hindi ka chat ko.
Bili-bili na sa Mamoy.
Ano kailangan mito tayo?
Wala kasi yung mga amo kaya naka, nakatakas kami dito sa pinsan niya.
Tumakas. Pag nagpapaalam, pag nagpapaalam, hindi pinapayagan, di tumakas.
Pinsan ni Annalyn. <laughs> Makikain lang kami dito. Tapos maya-maya, uwi na rin kami. Walang mga amo eh. Yung amo nilang dalawa, nasa bakasyon sa Thailand.
Zeti.
Ako naman nasa Abu Dhabi, kaya ako lang naiwan. <laughs> Ay, baboy! <laughs>
Anong nasa mo?
Ha?
Mama siya mga yawid ni Jika farm.
Taba-taba pa, oh. Ah, buti na lang talaga sumama ako sa kanila.
Kwa, ito kami lang every weekend.
Hindi plano naman
Nakakain ako
Hindi kami
talaga kita isasama.
ng...
nagtatrabaho, kami nag-asawa.
<laughs> Nakakain ng baboy.
Kahit sabihin mong wala kang pera, isasama pa rin kita. Ay, sa sobrang taba ko, magigiba pala yung upuan.
Damana nga, yung damano. Nanganda, nan,
Kaya baka subliman di batokon.
Try mo lang ate ko.
manganda ulitin, ah.
Madi, anak ka nagpapa-opera nag nagkuwak lang.
Olive oil kin lemon. Inumin mo ate tirabi. Tamo may may flash, may flash.
Nag nagkuwak di ka, nag
Naglamiis.
Pipinuhan ko.
Alat tugaw kayo ah. Talaga sinama na di karni pa.
Nagawa ka?
<laughs> Once in a lifetime.
Kaya nga eh. Hindi pwedeng kumain ng baboy.
Sa bahay namin.
May mga ibang lahi.
May, may mabibili eh. Pero hindi pwede pa rin ipasok sa bahay.
Okay lang.
Walang service pa dito, ate.
Huwag nang mag-service ko.
Ay, saglit lang.
Nakakahiya naman. Dami natin kumain.
Tapos pag uwi natin doon, ba't di kayo kakain?
Kain tayo.
Sabi ni Asha.
Kumain kami sa restaurant. Sabi mo, asarin mo na naman.
Kumain na kami.
Mga asar kayo.
Upo ka dyan. Ay, ay naka-vlog ka pa.
Ay, ang dami ko palang na-recite. Ako na naman bida dyan. Nangyatong si Catherine. Akala ko pinatay niya na.
Hindi, i-ano ko na lang yung sound.
Tugo ka ah.
Alam mo, alam mo.
I-remove.
Mm-mm.
At dapat dinunag mga daron sa dyan,
Pahinga baboy ka. Kabunbunan tayo lalaki.
Baboy?
Ate pala.
Ag vlog garot ka sana makita.
Tama na.
Bay, tama na. Ulitin na. Taon na naman to.
Apay kami ng bagay yung Dubai papanan nyo. Di kaya pala baga nga Al- Abu Dhabi, winukas asidi.
Madina kami matlang payagan.
Mm.
Dito pinya pal hapit nikit. Madina.
Tumalaw kayo.
Tumalaw kayo kung ano.
Thank you.
Magkulong kami kami.
Picture. Eh, eh, ay nakapicture pala yan. Eh, ano mo naman sa akin? Hindi, I mean, isang ganito ko naman naka.
Naka-vlog.
God, ang sarap.
Ang sarap.
No?
Masarap pag minsan lang.
Isipin mo na lang lang.
Pero <laughs>
Mm-mm.
Isipin mo na lang nasa Pinas tayo ngayong araw.
<laughs> Ngayong araw na to, na?
Yung restaurant niyo din order ko na ang doon. Dismayado ah.
Kaya first time, first time ko mga
Hmm?
pag sila.
Dismayado ang permis. So ngayon ko na ni, Man, ni Anday, nagpaluto ah. Hanggang rugrugi ka lang man, paluto ka paluto, di masidsiday.
Nagawid kami ti Jinamnama. Nagbakasyon ka dyan.
Hmm.
Wenno na pa ni Manong.
Nagdiretso di floating na.
Hala, nagdiretso ako ma manong na.
Ay, sana all.
Matiklo.
<laughs>
Matiklo na nga ka na makasubli nga nandin anak. Nakita na ano ha.
Ay, nagdiretso ka di maga. Ay, di erosion.
Wey.
Ay, sana all. <laughs>
Hmm? Kamuda nga ka. Saan ka?
Awan makamo nagawid.
Hala ka.
Araw makamo nga nagawid ah. Ito nga ibaga na every six months, magpiging ka dyan andin.
Awan makamo nga nagawid.
Tapos,
Nagdiretso mo na di floating.
di sa Domingo kasi jay.
Nagmayat agbiag Gina.
Di, dito ka lang din sa Al Ain? Yung amo mo?
Ay, sweha.
Ha?
Galing ako ng Sweihan.
Asa?
Malayo pa.
Papunta doon sa Abu Dhabi yun.
Suwayhan? Suwayhan?
Mm-mm.
Ah, parang boundary Abu Dhabi tsaka Al Ain.
Oo.
Parang nasa may gitna kami.
Ah.
Bukid din sa kanila.
Malayo. Nasa desierto, gitna ng desierto.
Hmm, nakarating kami doon. Nung una, ano, nandun pa siya sa amin niya.
Nakarating kayo. Ah?
Mm-mm. Papasyal sila doon minsan.
Mm.
Minsan kasi ano, dumaan kami ng pauwi ng Abu Dhabi.
Nagku nagkuha nga, nag, ano, nagkuha ng nganga ito.
Mm.
Mm.
Ikot ko pa rin ko
Nakukuha yung napipick up yung boses natin.
Mm. Kaya nga gi-play ko kasi wala ng sounds.
Ay, i-post mo.
<laughs> Ano ba yan mo? Bayan. <laughs> Kasi makopyright ako pag sa YouTube.
Sabi, hindi natin pwedeng uuwi.
Hindi nga eh.
Bakit?
Ah, may mga ibang lahi doon.
Mama, mga ibang lahi, mga sipsip.
Eh, sa kwarto niyo ba?
Bagtit ni daid nante pan mo jibalay ka man jibalay ko na.
Hmm? Hmm? Tamindaram na kani ko ni Asya, napandedjay da.
Si Asha, maano yun si Asha?
Hmm. Hmm. Ni Asya, okay, tumulong. Ngam kwa, nasipsip ti amo.
Mm. <laughs>
Cockfighter.
Hmm.
Ba't na ganyan ba na ano?
Sabihin, nakik pag nalaman din niya ni Mama, baka mag-iba din yung ano ni Mama.
Uri mo na pinadwata, so nga di ka panagkalkalay.
Ah? Baka sa na nanganmet.
Karan kasi lang. Kiba amalangan mo.
Ang amin ti kwan, ti kinarakaran na kadwa mi di bala.
Mano kayo amin ijay nga?
Ah, di ba umabot tayo ng twenty-one noon?
Na.
Ngayon? Ay, mama
Na.
Sa isang bahay?
siyam na lang.
Ano twenty-one?
Nakatulong.
Sa isang bahay lang.
Hindi ay yung mga anak.
Oo, ang dami. Ang dami namin.
Sa family, sa family house.
Kasi kami ti may sa talo, talo ti katulong na
Upat.
Sa isang ba- bahay, tatlo, minsan
apat.
Hmm, nakatulog yung biyahe.
apat. Dalawa.
Ikaw na talaga. The world na.
Ay, yung, yung may-ari nito, ano lahi? Emirat.
Hindi, itong bahay?
Mm-mm.
Hindi ko alam.
Mga ano siguro to. Kasi mga ano, yung mga dayo na ba? Mga expats. Di ba?
Siguro.
Pinagawa-pagawa noon nung nandito sila.
Pero itong area na to, halos mga
Mga Pinay.
So, urot na lang siya.
kabayan. Tapos,
Kabayan.
Ay, di marami silang customer ng ano.
ay, tapos isa lang ang ano, isa lang.
Kasi halos kabayan.
Uy, may mga, may mga bakla village dito sa baba.
Ibang lahi.
Bakla.
Bakla Village. Mga bakla talaga. Mga Pinoy din.
Customer namin ito.
Hmm?
Ang gaganda nga, nagkaano mo.
Ang dami pala yung ano dito.
May maganda yung mga yun kasi mga enter- entertainer. Di ba mga ano nila? O, sa salon, di ba?
Salon. Hmm. Ikaw, nakahanap ka na ng trabaho.
Wala pa. Inaano ko lang yung visa ko, ipa-change visa ko para walang habol sa akin ang
Dapat change visa ka pa.
Bili ka na lang ng visa mo.
So, mag-i-exit ka pa niyan.
Mm. Ganun talaga.
Pag nandaka namin, kaya ibagamdat na namin oras pupugrot kami, makatulong kami lahat kami. <laughs>
Ano, ano daw?
Ah, sabi ko, pag may kailangan siya, magsabi lang siya.
Uh,
Kahit pugrot-pugrot kami, nakakatulong pa rin naman kami.
basta.
<laughs>
Alam mo yung pugrot?
Ano yun? Basta yung walang, walang wala.
Yung, ah, yung laging walang pera.
O yung ganon.
Tumawa ka, di mo pala alam kung ano.
Pugrot-pugrot.
Kaya nga. Wala, ibenta ka na ng mga to, tawa ka pa rin ng tawa. <laughs>
Pero pag, pero pag nagbisaya din ako, ay nako naman.
Sige nga ibagbagak nga ito.
<laughs>
Sige ibagbagak.
Sa akin to ah.
Eh, saan ka sa ano? Ah, saan ka sa atin ate?
Bisaya ako. Sa Bohol.
Saan sa... Ay, Bohol. Boholana. Punta kayo ng Bohol.
Marunong ka mag-Bicol?
Hindi ah.
Bohol nga!
Bisaya, di ba? Ay, di kasi ka, ka,
Bicol, iba naman salita din ng Bicol.
Nagpagpatayin natin ang ina ko yun. Di kayo mga mga ada saan ko na kababat ito, di kayo mga maibos. Ibusin mo ako.
madi kami narawat tinapay, karni lang narawat ah.
Ada, ada, di na mo ngamin isik, eh, di na mo ngamin iko ate no anya nga adobo.
Ang dami din naman kasing sinaing.
Ako manok ka no man. <laughs>
Pag ay katawa amlatan na magam na dati karni tao.
Kaya nga adobo <laughs> saan di na mo manok mo.
Tapos, tapos yung baboy, saan bumibili? May tindahan dito na ano.
Ano yan? May nagdi-deliver nung pumunta kami
May ano talaga.
May
May mga
una dito.
nagde-deliver.
authorized talaga na ano.
Yung mga authorized na dealer.
Ay, insa na pa agmadi kami ten?
Ayun na
Nakisubi na nakakutkutong ka.
Ang mga pinagayat, nga pa akong i-diet na nga.
Hmm, Pil na pil na mag-diet, nakakutkutong la garod.
Hmm. Wala.
Anto pa'y madanagan ti ka, ka hospital na ni.
Ang mana, naga. Naserbi hospital ka no.
<laughs> Bang na to.
Mapanak met lang ko magpa-check up. Ta, di ba na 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 thyroid <laughs>
Pasaway. <laughs> Hindi ko talaga nag-ano sa...
Na, na?
Na-diagnose na ko na hyperthyroidism. Iso nga nagbakasyon na.
Mm.
Di ba bigla na na nagpakita.
Kaya pa niya inom mo na.
Awan, basta tinag nakuha lang gamin.
Basta maala ti agas.
Well, nag nag-agas na two months.
Ate, bawa, tapos na.
Hmm, amo nga ko ti
<laughs>
Yung kwa.
unig.
Mm-mm.
Sarap ng ulam namin, o pansit tsaka adobong baboy.
Yung normal met, awan met ti kwa na. Ay, awan.
No, ko awan marik na mga nasakit. Apay kasano?
Awan.
Cute, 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 cute.
Nag-apply tan. Nagdamag ti nagana.
Cute.
Ano ko kita ng computer?
Nagdamag-damag.
Computer ni Babit, diba?
Mm-mm.
Maning nakagkagurawen. Gigiyim tawen.
Ang ganda ng kulay niya, oh. Dogi, la.
Dagita nga common.
La, oh, gusto niya makipaglaro, oh.
Iso nga rod, one two kan, uh, one five lang dada di dinamag may taga taga J and the manang sa
<laughs>
Doon yan.
La Union nga ket one five ka na tapos mali pa di pare amin balay lang di pare. Eh teacher, hindi alay nga rod iji kwa.
Inchik na ano, inchik na aso. Alaga nila.
Picture ka nga talaga na.
Aji na ganan.
Tugi, tugi.
Aji madi it it it, it chat na kini Sultan te baga na kini Baba Ali.
Tugi, tugi. Tugi, tugi.
At ti aso di farm nga ini mama siya maawan aso di farm.
Tugi, tugi. Tugi, tugi. Tugi, tugi. Ayan, busog na busog po ako sa pansit sa baboy na adobo. Sarap. Tagal din na mga maybe five or six months din. Simula nung dumating ako dito, nung nagbakasyon ako. Ganun ata, five to six months, hindi nakakain ng baboy. Ngayon ulit nakakain. Ayan, itong damit na ito, hindi ito sa akin eh. Naka-uniform ako. Sabi nila, ay, andaya naman sila, hindi naka-uniform. Tapos ako naka-uniform daw, baka daw sabihin pa, alalay daw nila ako. <laughs> Sabi niya, hindi naman kami papayag na ganun, hindi kayo, hindi ka mag-uniform, eh, hindi ka mag-sisibilyan. Kaya ayan, pinahiram nila ako ng pantalon <laughs> tsaka damit. Ayan. Pampalipas oras lang kasi nga wala kaming mga amo. Mamaya uuwi na rin kami kina mama. Pagbusog, masarap matulog na. Naantok na ako. Doggy, doggy! Mm, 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 mm. Huwag mo akong kagatin, ha?
Ang, ang kulit na aso. <laughs>